Okay, magandang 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 araw po sa inyong lahat at welcome po dito sa Yutang Tabunon P H channel, and nandito na naman po tayo para sa panibagong reaction video natin mga kababayan. Nako mga kababayan, ito grabe ito. Nako si France Castro. France Castro na naman mga kababayan. Bumanat, binanatan yung Peace Rally ng I N C mga kababayan, or Peace Rally ng Iglesia ni Cristo, Iglesia ni Cristo ngayong araw na ito mga kababayan, January thirteen, binanatan niya. Kalain niyo, grabe talaga si France Castro. Ang, ang reason ng Peace Rally nga mga kababayan eh tungkol dito sa pagkakaisa mga kababayan dito sa uh, Iglesia ni Cristo. Naku, ito si France Castro. Uh, banat ka lang ng banat mga kababayan. Ito, pakinggan natin mga kababayan. Eh, bago natin umpisahan ito mga kababayan, uh, paki-like and share ng video natin, and then uh, pakisuyo rin na kung pwede, uh, paki-subscribe na rin mga kababayan. Uh, yung goal ko sana eh umabot tayo ng seven hundred subscribers ngayong twenty twenty-five, and uh, malapit na tayo doon mga kababayan. Kung makalagpas tayo doon, mas mabuti mga kababayan. Kung kaya natin paabuti ng eight hundred or more, mas mabuti mga kababayan. Uh, yan lang yung suporta na hinihingi ko mga kababayan. Ito na nga, uh, share ko yung video natin. Uh, dito, balita ito. Uh, galing sa Teleradyo Serbisyo mga kababayan. Ito. Oh. Pakinggan natin.
Samantala, Peace Rally ng Iglesia ni Cristo, hakbang umano upang pagtakpan si Vice President Sara Duterte hinggil sa isyu ng katiwalian.
Naku, grabe si France Castro mga kababayan. Akalain mo. No. Pagtakpan ng isang religious organization mga kababayan, itong Vice President. Meron ngang separation of power yung church and government. Eh kung mag-file sila dyan ng impeachment case, magpirma yung mga congressmen dyan, ano magagawa ng Iglesia ni Cristo dito? Di ba? Basically, ang magagawa ng Iglesia ni Cristo ay ito lang yung rally, pagdadasal. The same thing doon sa ibang mga relihiyon. Eh, yung iba nga, oh, fortunately, ako, Katol- Katoliko ako. Yung ibang nagpa- nag-file ng impeachment case, Katoliko nga, nangingialam nga. Hindi nga binabanata ng mga tao o hindi nga binabanata ni Iglesia ni Cristo. Eh ngayon, itong Iglesia ni Cristo, nag-conduct ng peace rally. Again ha, ito sinasabi nila, peace rally. Ito yung rally na sinusuportahan nila yung statement ng president na yung impeachment na gagawin nila ay walang maitutulong yun sa problema ng bansa natin. Kaya nga sinusuportahan nila yung statement ni Pangulo. Ang sinasabi ng I N C, sinusuportahan nila, sinusuportahan nila yung statement ni President na huwag ituloy yung impeachment. Iba yun sa, sa kung sabihin mo na sinusuportahan o pinoprotektahan nila dito si Sara Duterte. Kasi nga, kung pinoprotektahan nila sa Sara Duterte, eh yun na sana yung tema ng rally nila. Eh kahit ano pang gagawin nila na rally dyan, hindi naman talaga nila mapoprotektahan si Sara Duterte. Kasi trabaho yan or role yan ng mga kongresista, mga kababayan. O paano mo masabi ito talaga si France Castro? Grabe, pang-iinsulto talaga itong ginagawa niya dito sa peace rally ng Iglesia ni Cristo. O, pang-iinsulto ito eh. Kasi nga peace rally, eh, ito sinasabi niya na pinagtatakpan. Nako, o pagkipatuloy natin mga kababayan.
Nagbabalita at nagseserbisyo mula sa Kamara si Pamela Vasquez. Pam, magandang hapon. Sino nagsabi niyan?
Nako.
Liza at Attorney, magandang hapon. Yan ang naging pahayag ni House Deputy Minority Leader at A C Teachers Party List Representative France Castro sa peace rally ng I N C ngayong araw. Planado aniyang malawakang pagtitipon upang protektahan si V P Duterte sa umano'y katiwalian sa twenty twenty-two at twenty twenty-three confidential funds ng Office of the Vice President at Department of Education kung
Grabe mga kababayan, no? Yan talaga oh, sinasabi ni France Castro. Nako, ginagawa, ah, anong, anong, ano ay yung iniisip ni France Castro dito sa mga membro at sa, saka sa mga uh, leader ng Iglesia ni Cristo, mga kababayan? Sa tingin kaya ni France Castro na hindi nag-iisip itong mga leader ng Iglesia ni Cristo at mga membro ng Iglesia ni Cristo? Ito sinasabi ni France Castro, pinoprotektahan si Sara Duterte.
Mo. Naku. Nagawa talagang bobo ni France Castro itong mga membro ng I N C. Again, insulto ito. Again, well, correct me if I'm wrong, comment kayo dyan mga kababayan. Kung ano sa tingin nyo dito, kung ano, kung ano mensahe dito ni France Castro uh, para sa mga I N C members? Para sa akin, ako hindi ako member ng I N C, pero ito nakikita ko na parang insulto ito eh. Oh. Bakit mo gagawa ng issue itong ginagawang peace rally? Kasi nga, ang panawagan, ang panawagan dito sa rally ng Iglesia ni Cristo ay ang pagkakaisa. Kasi nga nakikita dito na yung president at yung vice president ay nag-aaway na. Ito, nag-aaway dahil kasi nga itong vice president, ang daming nakikitang mga katarantaduhan na mga ginagawa ng president, lalo na dito sa pinsan niya na si Martin Romualdez na House Speaker ng Congress. And yet, ito ngayon. Eh, yung nag-file kayo ng impeachment case nga. Ginagamit niyo yung simbahang Katoliko, hindi nga pumapalag yung Iglesia ni Cristo ngayon. Binabanatan ninyo na nag-conduct ng peace rally. Oh,
Saan siya ang naging kalihim ng naturang kagawaran. Timing din ito matapos lumabas ang resulta ng mga survey ng Social Weather Station at Pulse Asia. Matatandaan sa S W S survey ay forty-one percent ng mga Pilipino ang suportado ang impeachment laban sa Vice Presidente. sixty-one percent naman ang pabor sa mga investigasyon ng House Quadcom sa isyu ng Pogo, E J K at iligal na droga. Banat pa ni Castro na walang tunay na kapayapaan kung walang hustisya at pananagutan. Sa serbisyo mo sa Kamara,
naku mga kababayan. Oh, sinasabi dito, again ha, sinasabi, ah, isipin niyo ito mga kababayan. Comment kayo dyan kung anong, anong, anong ay, uh, opinion niyo dito. Sinasabi dito ni France Castro, dito sa balita, again, galing ito dito sa Teleradyo Serbisyo. Sinasabi dito na kung pag-conduct ng rally mga kababayan ng I N C, ay sina-, parang sinasabi niya indirectly na immediate ito or parang urada-urada, ura-urada ito na hindi pinagplanuhan. Kasi nga, last week lumabas yung survey na allegedly, or sinasabi ng survey na karamihan sa mga tao na gusto sa impeachment case. forty-one percent yung gusto. sixty-one percent yung nag-agree sila na sa ginagawa ng Quadcom. I don't know kung pa, anong ginagawa nila dyan. Eh, makikita mo naman sa mga comments sa social media, oh, na pinagtatawanan lang yan.
And yet, ito, sinasabi ni France Castro na timing, lumabas yung, so ibig sabihin, sinasabi dito na una lumab-, unang lumabas yung survey, then nagkaroon ng rally. Pero mga kababayan, eh, well, ito nga nangyari. Kasi nga last week lumabas ang survey, ngayon ang rally. Kung titingnan nyo mga kababayan, dati pa ito plinano. December pa ito plinano ng Iglesia ni Cristo mga kababayan, before pa nag-conduct ng survey. And yet, ito ang sinasabi ni France Castro mga kababayan. Naku, grabe si France Castro talaga. Kung ako yung membro ng I N C, hindi ko talaga iboboto ito. Well, hindi ko sinasabi na lahat kayo huwag niyo iboto si France Castro. Hindi, kung ako o membro ng I N C, manindigan ako na ito pa insulto ito sa, again, bilang kung ako I N C, may insulto ako nito. Kasi nga, atin ako ng rally kasi ang purpose ay kapayapaan. And yet, ininsulto tayo na sinasabi na, oh, pinagtakpan nyo itong si Vice President Sara Duterte. Kahit ano pang isipin ni France Castro, kung may kung may mga relihiyon ba pa na nasa likod ni Vice President Sara Duterte, I N C man yan, um, Katoliko man yan, uh, K O J C man yan, kahit ano pang gag- gagawin nila dyan. Yet, patungkol dyan sa impeachment case, ang Congress at ang Senado ang magdesisyon yan. Walang magagawa. Magagawa lang ng mga relihiyon na ito ay magdasal at ganito mag-conduct ng peaceful rally. So, yan lang yung magagawa. Ano pang, kahit ano pang gagawin dyan, kayang-kaya ni Sara Duterte yan, protektahan niya ang kanyang sarili. Kaya nga, pumunta dyan sa Congress eh. Ang dami ninyo. Binanatan nyo patungkol dyan sa budget. Wala ngang makaano sa kanya eh. Oh. Kahit yung tatay pumunta sa Quadcom, hindi nga, barado nga kayong lahat eh. Sara, pumunta sa Congress, pa, doon sa hearing, pumunta din sa hearing ng Committee on Good Government, barado nga kayo. Umpisa pa lang, Joel Chua, barado nga eh. Nung sa hearing ng ng uh, budget ng Office of the Vice President, kayo lahat barado. Oh, number one ka na, France Castro.
Baradong barado ka eh. Anit ngayon sinasabi mo dito sa uh, Iglesia ni Cristo na pinoprotektahan si Sara Duterte, no? Uh, babalik ito sa iyo, France Castro. Lalo, lalo na tumatakbo ka pa naman ngayon na uh, or kandidato ka pa naman ngayon bilang isang senador nasa Senado. Oh, France Castro. Oh, mga kayo dyan mga kababayan, lalo na sa mga I N C members natin, comment kayo dyan kung ano sa tingin nyo dito, uh, dito sa sinasabi ni France Castro. Again, uh, yung sa akin, para sa akin lang ha. Ito, insulto ito. Comment kayo dyan, kung okay lang sa inyo, then plain kayo dyan. O then, o, sabihin nyo lang, okay, okay lang ito sa amin. Anyway, karapatan naman na ito ni France Castro eh. Okay? So, uh, dito na lang po muna tayo mga kababayan. And then again, i-like and share ng video na ito. And then, yung pakisuyo ko na, paki-subscribe na rin. Okay? So, maraming salamat sa inyong lahat at ma- magandang araw.